Yung mga idol, oh, puno ng pili. Yan. Maliit pa. Mga two years pa, mamunga na, oh. Good morning muli mga idol. Yan, dito tayo sa Nyugan. Yan, oh. Guyabano. Walang walang bunga yung guyabano. Marami ritong ano mga idol, oh. Yan, ang daming puno ng guyabano. Yan, oh. Yan ang lubi-lubi. Pakarami rito puno ng guyabano. Puno ng pili. Yan, oh. Yan ang puno ng anahaw. Yan.